Mabuting buhay po mga kaibigan. Ito. Medyo maganda-ganda na po yung ating panahon. Hindi na po masyado madalas yung pag-uulan. Kaya, pero kahit po umuulan, tayo naman po ay nagdadamo-damo sa ating sili. Ito po yung ating siling pa Taiwan, no? Medyo humihilig po siya. Humihilig. So mukhang kailangan natin na ito ay isergahan din. <clears throat> I-request po natin ng panserga doon po sa ating financer. Kasi pagka po ito ay namunga at uh, lumakas po yung hangin, may tendency po yan kahit yan ay naararuhan at na na anuhan po natin ng lupa, nagambulan, eh hihilig pa rin po yan kasi lalambot yung lupa niya. Tapos uugain po siya ng hangin. Yan po. Ito po mga kaibigan yung kinakatakutan natin, yung mga may dilaw po na yan. Yan. Ibig sabihin po niyan, kung kayo po ay may tanim na sili, doon po sa mga magagaling ng magsili, alam na po nila yan na uh, yung pong sili, once na may nakita kayo na dilaw na ganyan, umpisa na po yan ng fungus. Kaya <clears throat> kailangan po ni-spray na kagad yan at uh, inaagapan na po ng fungicide. Kasi kakalat po yan sa lahat ng puno. Ibig sabihin, lahat po nung puno ng sili na yan, magkakaroon po ng fungus. Magkakahawahan po sila. Doon na po masisira yung ating sili. Pakita ko po sa inyo yung ating siling panigang na <clears throat> merong fungus pero nispray natin ng fungicide, medyo nakaka-recover na siya. Ito po. Oh. Ito. Tingnan nyo po yung mga supang niya. Nagsupang na siya ulit. Ibig sabihin, yung pong ginamit natin na fungicide, eh, effective siya. Ayan. Basta po may ganito na yung dahon niyan, nakakatakot na po yan. Dahil posibleng mamatay po yung puno ng ating panigang pagka po hindi natin naagapan yan. Kakalat po kasi yan eh, mga kaibigan eh. Kaya mas better po na agapan natin ng fungicide.
Kahit po once a week, bombahin natin para po hindi po magkakumalat yung pong fungus sa ating sili. Ah, yan po, magdadamo po muna tayo. Yun lang po ang maibibigay ko sa inyong tips. Ah, sa ngayon, ah, damo po muna tayo. Ito pa mga kaibigan, at dapo mo muna tayo.